Morning, Philippines. Good morning, world. This is our first night. No, this was our first night to sleep in the house, which I slept on the floor. I slept good. I just woke up to edit some videos. And so this is what you woke up to in the morning in the province. Of course, the boys are here in the Bahay Kubo. They're busy with their social media. And I'll show you what you woke up to in the morning. Look at the sun. It's not even 7 o'clock yet. But if you look out the window, this is what you're going to see. There. Nakabukiran. And drinking coffee. Tapos, di ba? Pag magugutom ka at tinatamad kang magluto, dito sa probinsya namin, dito sa amin sa San Luis, is pwede pumunta sa bahay ng tiyahin mo, ng tiyuhin mo, at pwede makikain sa kanila. Yun, eh kung tinatamad ka. It's wet from the hamog, so hindi pa tayo pwedeng umupo. It's still early. So, ang gagawin natin mamaya, wala yung aking assistant, may pinuntahan. So, ibig sabihin, pupunta tayo sa tiyahin natin. Makikipag-breakfast. Yun eh. Kung hindi pa nagpupunta ng palengke ha, kasi Wednesday ngayon. Parang palengke day yata. Pag palengke day, maaga sila. Itong aking tiyuhin, pupunta siya sa kanyang mga pato. Lapit lang dyan kung saan niya naalagaan yung mga pato niya. Magpapakain siya ng kanyang pato. Yes. Yes, Uncle Jerry. But this is here, so it's good. I'm trying to relax after months and months of being ill and just nakaupo lang dahil hindi ka makalakad, and to just relax and enjoy The view dito sa probinsya paggising mo. And I had a good night's sleep. For some reason, hindi ako namahay. Mula nung umuwi ako dito, parang pakiramdam ko is talagang feel at home na at home ako. Yung talagang bahay ko siya talaga. Kaya gumising lang ako siguro ng mga 3 o'clock na mag-edit na edit ng video para may i-upload. But aside from that, I really had a good night's sleep. And yun nga, hindi ako namahay. Na usually ganun ang nangyayari sa akin. Pag sa mga bagong bahay or sa mga ibang bahay ako natutulog, na mamamahay ako niya ng mga 3 nights, ganun. Na hindi diretso ang tulog ko. Pero dito sa bahay is kahit sinadya ko yan na gumising ng 2:00. Yeah. So, nagugutom ba ako? Makikikain ba ako? Parang hindi. Parang medyo nagko-cold ako. Kasi yata from air-conditioned room, tapos biglang yung mainit. Hindi naman nagkainit kagabi eh. Okay lang. Ayan po. Kaya, I will decide if I will go and eat at my Auntie Rita's house. Depende kung anong breakfast niya doon. Pero, ganun pa rin. Meron pa rin ganong camaraderie dito sa aming barangay. Na kahit napaka-modern na ng mundo and it's already a world of social media. Pero may mga naiiwan pa rin na mga lumang kaugalian dito sa amin na you can still go and knock. You don't even need to knock. You just go to their house and if they're eating, you eat. Or ask them, ano anya ti si Dayo, ano pong ulam nyo? And then they will tell you, and they say, mga ka, and then you eat. Go ahead and eat. They're going to tell you something like that. So, the hospitality ng mga Pilipino ay nananatili pa rin dito sa aming baryo.
Though of course, hindi na gaya ng dati kasi when I was still a kid, ang mga bahay-bahay dito is hindi mga nakabakod yan. Walang mga bakod-bakod yan. So, you literally can just go in. I remember nung buhay pa ang aking Lola Onik. It's just dito. Across the street lang ng bahay namin. So, pupunta ako doon. Gutom ako. Walang pagkain sa bahay namin. And all I need to do is to go to her house and ask her, "Lola, ano pong pagkain nyo?" And then she will tell me, "Go to the kitchen, just eat." Yon. Though, hindi na probably ganon ang level ng hospitality. Pero andun pa rin. There's still the hint of old tradition hospitality and spirit of family, of clanship among us. Kasi nga, dito, ang original na mga taga San Luis is they came, magkakamag-anak sila. They came from the same part of the Philippines. I think it was from Mountain Province. So, and they went to Ilocos and they came here or something like that. Basta the migration ng mga original na taga San Luis, they came from one place and so magkakamag-anak ang mga original na mga taga San Luis. Kaya there is even an association until now since the formation or the building of the Barangay San Luis is hanggang ngayon is nagpapatuloy pa rin. If I'm not mistaken, it's already 100. Correct me if I'm wrong sa mga taga San Luis, ang tinatawag natin na Tuwaw. It is an association of relatives who originally came to San Luis, and there is an association or what you call the foundation, or I don't know, it's just a group that they meet each and every year, and all the members from the oldest to the youngest are here or are meeting together every year at nagkakaroon ng mga kainan, ng mga program. May mga benefits sila. For example, yung may pundo ang tuwaw na yon, and then some members can borrow money and they can just pay. And I don't even, I think it's even an interest free. So, yun po dito sa amin sa San Luis. Kaya, I'm still proud, nakaka-proud pa rin ang Pagiging isang taga San Luis. Don't get me wrong. May mga, what do you call this? May mga dark secrets din. No, hindi natin yan maiwasan. And I'm not going to discuss that here. May mga dark secrets din ang San Luis. Good morning, Edgar! May mga dark secrets din. Pero nangunguna pa rin ang kabutihan ng mga taga dito sa amin. Like one example, ang aming worker, ang aking worker na taga dito, isa doon pangalan niya si Edgar. Talagang sumasaludo ako sa kanya kasi nasa abroad ang asawa niya, pero nagtatrabaho pa rin dito. Yung talagang kahit pa umuulan, bumabagyo yan, pumapasok. Sabi ko sa kanya, ba't ka pa pumasok? Eh, lakas-lakas ng ulan. Nagtatrabaho siya sa ulan, sa araw, ganun. Na to think na nasa abroad ang asawa niya. Pero kahit na malakas ang ulan niyan, pumapasok yan. Nagpapala siya dyan sa labas. Ang sabi niya, sayang din naman po, sabi niya. Yun, yung kahit nasa abroad ang asawa niya, na kung yung mga iba is kung ano-ano nang pinaggagawa na ikakasira ng kanilang family. Which pag nasa abroad ang isa, nasisira ang family because either yung nasa abroad ang nagloloko or yung nandito sa Pilipinas ang nagloloko. Pero yung case ng isa sa mga worker natin na taga dito, hindi. Nagpapakabisi siya, nagtatrabaho siya. Na again, come to think of it, na kahit hindi na sana siya magtrabaho, pero ginagawa pa rin niya. Kaya nakaka-proud ang mga ganong citizen o mga mamamayan dito sa aming baryo. At ipapakita ko mamaya kung even sa pagtutulungan, nung bumili ako ng water tank at kinakailangan namin ilagay sa taas. Actually, yung mga kasamahan namin na tumulong, hindi lahat nagtatrabaho dito sa akin. Meron mga kapitbahay, actually meron pa kayong nagdi-deliver <laughs> ng buhangin. Tumulong sila. So, nandun pa rin yung spirit of bayanihan. Hindi kung may ginagawa ka, kung may binubuhat ka, hindi ka nila hahayaan na gawin yun na mag-isa. Tutulong at tutulong sila.
So I'm really, really so, so proud na meron pa ring mga ganong pinapractice na kaugalian ng mga Pilipino, particularly dito sa aming barangay. So yun, it's really ano, meron pa akong isang worker dito na kahit meron siyang trabaho as a caretaker. <clears throat> Pag nagtrabaho pa rin siya ng 2 days dito sa akin. Sabi ko, "Ba't ka kailangan mo magtrabaho? Ang laki-laki ng sahod mo." Pero nag-e-extra pa rin po siya na nagwo-work kung wala siyang gagawin sa kanyang tratrabahuan at I think nasa usapan na nila yon na he can work as long as wala siyang gagawin. So yun, yung kasipagan ng mga dito sa amin is talagang nakaka-proud na kaya dito sa amin nung ako'y namigay noon ng mga bigas at mga groceries, tinanong ko ang mga barangay health workers kung sino ang talagang indigent dito sa amin. At sa buong barangay na kahit pa yung dito sa amin sa main San Luis at saka sa San Luis Norte, parang 10 o 14 families if I'm not mistaken, pero hindi po umabot ng 20 ang mga indigent because masisipag po ang mga tao dito. Like, they go to the mountains, nagtatanim-tanim sila kung merong ang tawag yun, yung pag nagbubuhat sila, nagkakargador sila. Everybody works, kaya nakaka-proud. And then, pag dito sa amin talaga, most of houses, which is very, very seldom na nakakita ko na halos lahat ng houses ay yari sa bato, no? Yari sa semento. I mean, sementado ang mga bahay. <clears throat> Na kahit pa wala silang permanent na hanap buhay at nagkikipagtrabaho lang sila ng arawan sa iba, pero nandun yung pagsusumikap ng mga taga dito na nagtratrabaho para makapagbahay sila ng mga bahay yari sa semento. So, I'm really, really so proud. Ulitin ko po, it's not everything is roses dito sa aming baryo. But the kabutihan, the kagandahang loob, and the positive na mga kaugalian ng mga tao dito is mas nakakaangat kaysa sa mga dark secrets na tinatawag kong dark secrets. And also, this barangay San Luis is very forgiving na sa mga may mga nagkakasala is napapatawad nila, nagbibigay sila ng pagkakataon. Yes, you know, alam ng lahat ang buhay mo. <laughs> <laughs> Like for example, magkano sinasahod ko sa mga worker ko, magkano <laughs> sinasahod ko sa mga <laughs> alalay ko, magkano yung binabayad ko sa tricycle. <laughs> Pati yun, pinag-uusapan, hindi lang dito sa baryo namin, doon sa bayan. Ayan na naman yung magandang magbayad ng tricycle, sabi nila. Kasi para sa akin, isipin mo ha, ang isang tricycle driver, magpipila siya ng ilang oras hanggang mapuno. Especially on ordinary days. Pag market days siguro mas mabilis. On ordinary days, ilang oras silang maghintay o matagal maghintay bago marating nila yung kanilang linya or yeah, yung linya nila or yung time nila para maglagay ng pasaheros, ano. So ilang oras yan hihintayin nila kasi maraming mga tricycle. If I'm not mistaken, mula sa Rosario, sa bayan ng Rosario hanggang dito, I think pag mapupuno yon, they will, ano na, 100 pesos yata kasi 25, 25, 25, 25, or 30, 30. I mean, for 4 person inside the tricycle, yeah? Bihira maging 5 yan. Most of the time, it's only 4. So, ganun. Kaya kung nandun ako sa namamalengke ako, aarkilahin ko na lang yung tricycle at actually, ang arkila daw ng tricycle mula sa palengke hanggang dito sa, ipapasok dito sa akin, ang tricycle is 100 pesos. Pero nagbibigay ako ng 140, ng 150. Come to think of it, na yung binibigay mo na 150 pesos is wala pang $3. Kaya, andun, kaya pinag-uusapan ako na napaka, ano ko daw, ang tawag, yung word na yun, napaka galante ko daw. Pero it's not about that. Siguro tayong mga nagtatrabaho sa abroad na may kakayahan ng konti. Let's say, alam mo yun, pag pupunta ka sa restaurant, is magtitip ka ng mga $20. From $18 to $20 to $25, yun ang tip mo sa mga restaurants. And then you eat, let's say, once a week, twice a week, like what we do. So, yung tinitip mo sa restaurant na yun is umaabot na ng mga $35 to $40. Imagine nyo na, samantalang magbigay ka ng ekstrang 50 pesos, wala pang $1 sa pamasahe mo sa tricycle. I don't think na dapat paghinayangan yon.
<clears throat> So, yun. Marami rin, may mga nagsasabi na, nako, ubos na naman ang pera mo kasi ganyan ka. Ang magdagdag <laughs> ng 50 pesos sa pamasahe mo sa tricycle, I don't think na mamumulubi ka. No? Anyways. So yun po ang mga karagdagang kaugalian namin dito sa aming baryo. Again, like I said, pwede kang makikain sa tiyahin mo, sa tiyuhin mo. Ang pagbabayanihan, pagmamaritisan dahil alam lahat ng kapitbahay mo kung <laughs> meron kang finire na trabahador na or meron kang hinire na trabahador or magkano ang pasahod mo, alam lahat nila. Talagang alam lahat. Akala mo isa lang yung pinagsabihan mo. <laughs> Tataka na lang. <laughs> Alam na ng lahat. Oh, Edgar, binanggit kita dito sa vlog ko, ah. Oh, maganda ang vlog ko sa'yo. Oh, sige. Kaya yun. Bukas ko kaya upload. Kape po tayo.